Ang Black Martial Arts Academy ay ang lugar kung saan na-training ang mga miyembro ng Silver Spirit Unit. Ito ay matatagpuan sa isang villa na napapaligiran ng mga gubat at kabundukan. Sa training ground sa loob ng Black Martial Arts Academy. Muli nang nagsimula ang training ng ating bida. Mula ngayon araw ay mag-e-ensayo na siya na may gabay ng training instructor. Magsisimula siya sa beginner level ng leksyon ng training instructor. Iba na rin ngayon dahil hindi na naka-fast forward ang mga nangyayari. Pagdadaanan na talaga niya ang training na ipapagawa sa kanya. Si Jokpa ang head ng mga training instructor ng Silver Spirit Unit. Meron siyang 6,600,000 health points at 5,600,000 naman sa chi. Isa siyang Supreme Master na may fighting power na 8,500,000 puntos. Ngayon ay nauunawaan na ni Jokpa kung bakit pinipilit ni Gunma na matrain niya si Seolhwi. Nakita ni Jokpa kung gaano katalentado ang ating bida. Ang mga pinagawa niya dito nung mga nakaraang buwan ay normal na natatapos ng 3 taon kahit pa mga gifted ang gumawa nito. Kaya gano'n na lang ang pagkabilib niya kay Seolhwi na nagawa ito sa loob lang ng 4 na buwan. Nagpasalamat naman ang ating bida sa mga papuring kanyang narinig. Pero hindi niya ito dama dahil hindi naman siya nakaramdam ng hirap sa nagdaang mga training niya. Pinagsabihan naman siya ni Jokpa na huwag lalaki ang ulo nito dahil sa katunayan ay walang-wala pa ang kakayahan niya para makatulong kay Gunma. Hindi naman maunawaan ni Seolhwi ang mga sinasabi nito. Hindi pa ba sapat ang mga ginawa niya para mapagon ang mga suliranin ni Gunma? Tinanong naman siya ni Jokpa kung meron ba siyang idea kung gaano kalakas ang impluwensya ng ibang mga disciples ni Chienma. Wala namang alam si Seolhwi patungkol dito. Wala kasi siyang pake sa politika sa Demon Cult. Nakafocus lang talaga siya sa pagpapalakas. Ang unang disciple na si Salma ay may hawak na 4 na Supreme Demon Masters. Isama mo pa siya. Si Maho naman ang ikalawang disciple ay mayroong 2 Supreme Demon Masters at isang dosenang Advanced Demon Masters. Ang ikatlong disciple naman na si Aryeyong ay may kasamahan ding 2 Supreme Demon Masters at bukod pa doon ay sa di malamang dahilan ay nakakuha siya ng suporta sa mga Hermit Masters. Supreme Demon Master, isang kasanayan na tinuturing ng iba na Warrior God o Demon God. Ito ang pinakamataas na level ng kasanayan sa Demon Cult, sumunod dito ang Advanced Demon at Supreme Master ang kasanayan ngayon ni Jokpa. Si Jang Myeonggo na tiga Mount Hua Sect ay maituturing mo ring isang Supreme Demon Master base sa standard ng Demon Cult. Tinanong naman ni Seolhwi kung ilang Supreme Demon Warriors naman ang sumusuporta kay Gunma. Sa kasamaang palad ay wala itong ganoong kalakas na tiga-suporta. Nagtataka naman si Seolhwi na kung mahina pala ang puwersa ni Gunma ay bakit hindi pa siya inaatake ng ibang disciples. Sinabi naman ni Jokpa na ang natatanging humahadlang sa kanila na gawin ito ay mismong si Gunma dahil may natatangi itong kapangyarihan.
Si Gunma ay isang Divine Death Star. Kinagulat ni Seolhwi ang impormasyong ito, di niya akalain na isang Divine Death Star ang master niya ngayon. Ang mga Divine Death Stars ay mga Divinely Blessed Warriors na lumalabas lang ng isang beses kada isang millennium. May kakayahan silang matuto ng kahit anong martial art styles at meron silang enerhiyang sa sobrang lakas ay pwede silang maging warrior god o supreme demon master kahit na hindi sila mag-training. Dagdag pa rito na kung matuto ang isang Divine Death Star ng demonic martial art ay hindi sila kakayanin nino man. Nakaramdam ng kakaibang kaba si Seolhwi nang malaman niyang ang madalas niyang kausap ay isa palang Divine Death Star. Sinabi naman ni Seolhwi na pagkakaalam niya ay hindi nagtatagal ang buhay ng mga Divine Death Star. Dahil kadalasan ay hindi na sila umaabot sa edad na 16. Totoo ito, pero namamatay lang ang mga batang Divine Death Stars dahil hindi nila makontrol ang kanilang kapangyarihan at sila ay nawawala sa sarili. Ito ang dahilan kung bakit napili ni Chienma si Gunma para maging ika-apat na disciple. Iba si Gunma sa mga pangkaraniwang Divine Death Stars. Nang marinig ito ni Seolhwi ay nasabi niya kay Jokpa na malaki pala ang pag-asa ni Gunma na maging head ng Demon Cult. Agad naman itong kinontra ni Jokpa at sinabing hindi ito mangyayari. Dahil kahit ano pang mangyari ay Divine Death Star pa rin ito at hindi niya matatakasan ang kanyang tadhana. Kung gagamitin ni Gunma ang lahat ng kanyang internal energy ay ito na rin ang magsisilbing hudyat ng kanyang katapusan. Pero ang internal energy na ito ay mas malakas pa sa isang Supreme Demon Master. Kaya pala walang umaatake kay Gunma dahil kung sinong maunang umatake dito ay siguradong mauubos o magtatamo ng matinding pinsala at siguradong kayang-kaya na pabagsakin ng ibang natirang disciples. Kaya pala may infinity symbol si Gunma nung tinignan siya ni Seolhwi. Wala palang hangganan ang lakas nito. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi ni Jokpa na hindi sapat ang lakas ni Seolhwi para makatulong ngayon kay Gunma. Ngayon ay naiintindihan na ito ni Seolhwi. Sunod naman niyang tinanong ay kung ano ang purpose ng Silver Spirit Unit. Napag-alaman niya mula kay Jokpa na ang pinakatrabaho nila ay ang mag-distort ng impormasyon para mapabagsak ang ibang disciples. Sinabi ni Jokpa na ito ang sinumpaan nilang tungkulin. Ang gawin ang lahat para lang mapabagsak ang ibang disciples at mga kumakalaban kay Gunma. Alam nilang hindi nila kayang manalo kaya ngayon ay nakafocus sila sa depensa at di makakilos ng maayos. Ito ang dahilan kung bakit ipit na ipit si Gunma. Solido naman ang plano nila at realistic at merong siguradong outcome. Sinabihan ni Jokpa si Seolhwi na wag itong ma-disappoint dahil ganito talaga ang buhay. Hindi rin naman nila alam ang mga pwedeng mangyari sa hinaharap. Kaya pwede silang umasa na balang araw ay aayon din sa kanila ang panahon. Sinabi ni Jokpa kay Seolhwi na wag na nitong isipin masyado ang pinag-usapan nila ngayon at mag-focus na lang sa pagpapalakas ng sarili niya.
Kinakailangan niyang maging malakas para maging karapat dapat siya sa posisyon bilang captain ng Dead Spirit Company at nandito naman siya si Jokpa para i-train ang ating bida sa next level ng buhay niya. Sa lakas ng speech ni Jokpa ay ginanahan ng matindi ang ating bida. Gagawin niya ang lahat para lumakas. Hindi ito ang oras para isipin ni Seolhwi ang mangyayari sa future. Ang mahalaga ay ang ngayon at kung paano siya lalakas sa kahit anong paraan. Naghanda na si Seolhwi para sa kanyang susunod na training. Magsisimula na ang kanilang training at kitang-kita sa mukha ni Seolhwi na excited na siya. Bigla namang nagbago ang hilatsa ng mukha ng bida natin nang makita niya kung gaano kahirap ang training na gagawin niya. Lumabas ang isang window system at sinasabi nito na kailangan niyang gawin ang lahat ng ito sa loob ng isang araw. 10,000 beses ng bawat isa. Horizontal, vertical, at diagonal slashes, upper, mid, lower stabs. Pinapasimula na ito kaagad ni Jokpa at babantayan siya nito hanggang sa matapos. Una at ikalawang araw, di gaya ng nauna niyang training ay hindi bumilis ang oras ngayon. Pinaghirapan niyang gawin ang lahat at binabantayan naman siya ni Jokpa at sinisita kapag bumabagal na ang pacing niya. Pangatlong araw hanggang pang-anim. Iniisip na ni Seolhwi ang mga naging desisyon niya sa buhay niya. Araw-araw ay kailangan niyang gumawa ng 60,000 galaw sa loob lang ng isang araw. Pag nagkakamali pa siya sa galaw niya ay hindi ito counted sa system, di na niya alam kung paano niya ito nakakayang tapusin sa loob lang ng 24 oras. Nagpatuloy pa ang ganitong mahirap niyang training hanggang sa ika-17 araw. Napasubo na ang ating bida. Bigla namang may lumabas na system window, sinasabing na-unlock na niya ang bagong feature ngayon ay nadagdagan pa ang mga ginagawa niya ng side, forward at back swings na tig 10,000 din. Umabot ang ganitong klaseng training niya hanggang katapusan ng buwan. Masaya na sana ang ating bida at last day na niya. Muli namang lumabas ang system na kala mo ay final boss. Ginawa nitong 20,000 beses ang kada isa sa last day niya. Wala naman siyang nakuhang reward sa isang buwang paghihirap na ito kundi tibay ng sikmura at di nanghihinang katatagan ng loob. Sa opisina ng Black Martial Arts Academy, pinapakita ng isang lalaki ang profile ng mga makakasama ni Seolhwi sa Dead Spirit Company. Binibida nito kay Jokpa na mga talentado ang mga na-recruit nila. Ang lalaking ito ay si Bekrayong, ang training administrator. Sinasabi nito na sa tingin niya ay may potensyal ang mga itong maging Supreme Masters balang araw. Sinang-ayunan naman ito ni Jokpa nang makita niyang nakakuha ang mga ito ng matataas na marka sa nakaraang pagsusulit. Hindi na siya duda sa kakayahan ng mga ito at madalas niya ring chini-check ang mga ito. Sila Yorem, Joksong, at yung Jingo ay mga kilala ng prodigy kaya hindi na siya nagtataka sa mga ito. Ang mas kinagugulat niya ay napasama si Soryong sa listahan ng makakateam ni Seolhwi.
Sinabi naman ni Baekryong na isang tuso si Soryong at masipag na estudyante. Hindi rin papahuli ang willpower at talento nito sa ibang nasa listahan. Ito ang dahilan kung bakit niya naipasa ang pagsusulit noon sa Martial Art Academy. Napapabilib talaga si Jokpa kay Gunma sa galing nitong kumilatis ng mga talentadong individual. Tinanong naman niya sa kasama niya kung ano na ang nangyari kay Seolhwi, ang taong magiging captain ng grupong ito. Tinatanong niya kung hindi pa rin ito tapos sa kanyang meditation. Pagkatapos ng matinding training ay dumiretso naman sa pagmi-meditate si Seolhwi sa loob ng 3 buwan. Mukhang napagod si Idol. Duda naman si Baekryong kay Seolhwi para maging captain. Tingin niya ay kulang pa ang kakayahan nito. Pakiramdam niya ay puro basic training lang ang ginawa nito sa mga nagdaang buwan. Nahuli na siya kumpara sa iba dahil hindi na siya umusad sa training niya. Natatawa naman si Jokpa nang marinig ito at sinabing mukhang may nakakalimutan si Baekryong na bagay. Hindi lang basta gumagalaw ng paulit-ulit si Seolhwi dahil kasabay ng paggalaw niya ay pinapa-circulate niya din ang kanyang chi sa loob ng kanyang katawan sa kada galaw niya. Nagulat naman si Baekryong nang marinig ito. Ang pag-circulate ng chi sa loob ng iyong katawan ay napakahirap gawin at ang mga nakakamaster nito ay nagkakaroon na ng sword aura. Di siya makapaniwala na ganito pala ang training na ginagawa niya. Hindi naman alam ni Jokpa kung na-master na ito ni Seolhwi kaya't inaya na niya si Baekryong para bisitahin ito. Sa laban ng training ground ng Black Martial Art Academy, ay tahimik na nagmi-meditate si Seolhwi nang lapitan siya nina Jokpa at Baekryong. Tinanong siya ng mga ito kung natapos na niya ba ang pinapagawa nila. Sinabi naman ni Seolhwi na hindi niya pa ito sinisimulan. Tinanong naman siya muli ni Jokpa kung bakit. Diretsang sinabi ni Seolhwi na hindi niya makita ang punto ng gagawin niya. Iniisip naman ngayon ni Jokpa kung ano bang pumapasok sa isip ni Seolhwi. Patuloy lang nagpaliwanag ang ating bida, wala siyang sawang nagsesalita ng mga point of view niya sa buhay. Bigla namang naramdaman ni Jokpa kung ano ang nangyayari dito. Naramdaman niyang nasa state ng profound realization na si Seolhwi. Isa itong type ng awakening na nararanasan ng isang warrior kapag nakita na nila ang mundo sa ibang anggulo, at ito rin ang susi para umangat ang level ng isang warrior. Unti-unti naman ang may lumalabas na aura sa buong katawan ni Seolhwi. Agad siyang pina-lotus position ni Jokpa. Nagtataka man ang ating bida sa nangyayari ay sumunod pa rin siya. Sinabi ni Jokpa na ipagpatuloy lang ni Seolhwi ang mga iniisip niyang bagay. Ginabayan ni Jokpa ang chi flow ni Seolhwi para mapunta ito sa dapat nitong puntahan. Nagpatuloy pa ang lakas ng pagtagas ng aura ni Seolhwi. Binalot ng liwanag ang buong paligid. Ngayon ay nasaksihan ng dalawa ang awakening ng ating bida, at sa araw ngang ding iyon ay pinanganak na ang bagong Seolhwi. Umakyat na ang kanyang health sa 700,000 puntos at China umabot na sa 1,200,000 puntos.
Isa na siya ngayong ganap na Supreme Master na may halos 6 na milyong fighting power.